Update sa kasalukuyang pakikidigma ng Israel sa Hamas. Matinding labanan sa Gaza sa buong magdamag. Mahusay na paghahanda ng Hamas bago isagawa ang mga pag-atake sa Israel. At ang Special Forces na siyang magdomina sa labanan sa mga lagusan ng Gaza Strip. Yan ang ating pag-uusapan. Kaya naman, sit back at relax para sa mga makabuluhang impormasyon. Ibinunyag ng Israel Defense Forces na ang mga Hamas ay mayroong isang sekretong headquarters, kaya agad na sumulong ang mga Special Forces ng Israel patungo sa naturang punong tanggapan na sinasabayan ng mga fighter jet at drone. Nagpatuloy ang matinding sagupaan sa pagitan ng mga tropa ng Israel Defense Forces at mga armadong Hamas sa loob at paligid ng Gaza City noong Linggo ng umaga, habang sinabi ng IDF na ang pangunahing punong tanggapan ng Hamas ay matatagpuan sa ilalim ng may maayos na mga kagamitang ospital at kinubkob ng Israel. Pinagsisihan kaya ng Hamas ang ginawa nitong pag-atake sa Israel noong Oktubre 7 na naging dahilan para gumanti ang Israel, at ang Gaza sa ngayon ay hindi na isang lungsod kundi mga nagkakalat na mga tipak ng bato at mga pagsabog at mga labi ay bumabagsak sa lahat ng dako sa mga lansangan ng Gaza. Sa puntong ito ay ginagawa ng Israel ang lahat ng pagsisikap upang paigtingin ang mga pagtutugis sa Hamas. Ang misyon ay dakpin at usigin ang mga nag-organisa at nagsagawa at nakikibahagi sa mga kakilakilabot na mga gawain saan man sila naroroon, ayon sa kanilang mga krimen na ipapataw ng Israel. Ang pinakamalaking parusa sa mga militante ng Hamas habang ang mga pulis ay nangangalap ng ebidensya mula sa Southern Towns Justice. Ang mga abogado ng ministry ay nagpapasya kung paano pinakamahusay na sumulong sa pagsisiyasat. Samantala, ang Israel Defense Forces ay sumulong ng malaki sa loob ng Gaza tulad ng kilalang mga puwersang Israeli kagaya ng Sayeret Matkal at Yahalom na nilikida ang mga militanteng Hamas at mabilis na nagpapabago sa takbo ng labanan. Ang hukbo ng Israel sa ngayon ay nakagawa ng isang mapangwasak na pagsalakay sa sentro ng lungsod at nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan ng magkalabang puwersa. Matapos magkaroon ng road blocking malapit sa isang hospital ang mga puwersa ng Hamas habang sinasalubong ng mga RPG at AK-47 ang mga sumusulong na puwersa ng IDF. Subalit paatras ng paatras ang galaw sa ngayon ng Hamas sa tindi ng mga pag-atake.
Malaking dagok para sa Hamas ang pagkubkob sa mga malalakas na posisyon at nagpapakita lamang na ang Hamas ay malapit nang mag-collapse ang ibang mga ekstremista at tumakas at sumuko naman ang ilan. Dalawang Israeli fighters ay nakakuha ng momentum noong mga araw kasunod ng deklarasyon na ang strip ay nahati sa pagkubkob sa lungsod ng Gaza. Ang mga puwersang Israeli ay nakatuon sa pagkuha ng mga command and control facilities at paglikas ng mga militanteng Hamas mula sa kanilang mga pinagtataguan sa paligid ng mga residente ng Metropolis. Sa hilaga ng Gaza naman ay iniulat na nakarinig ng putukan sa magdamag at sa umaga sa mga gilid ng lungsod ay iniulat ng mga residente na sa nakalipas na 2 araw ay nagkaroon ng matinding aerial at naval shelling sa mahihinang itinayong refugee camp na matatagpuan sa hilagang baybayin ng Gaza City. Ayon sa hukbo na Israel, isang malaking grupo ng armadong Hamas ang nagplanong salakayin ang mga sundalo noong nagbarikada sila sa isang gusaling malapit sa maraming ospital sa distrito ng Sohaya sa silangan ng lungsod na ang makabuluhang pangalawang pagsabog ay nag-trigger sa isa pang pag-atake sa himpapawid sa rehiyon at tinupok ang mga supply na armas. Nagbigay din ng utos para sa mga jet fighter na itarget ang isang Hamas bunker na naglalaman ng 10 individual na nasawi ang mga militante sa kanilang bunker matapos na hindi makatakas sa pag-atake. At kasunod niyon, ang IDF ay naglunsad ng pangalawang airstrike laban sa isang kalapit na anti-tank squad na ginagamit pa rin ng Israel ang lahat ng lakas nito upang labanan ang mga ekstremista. Naglabas ng pahayag ang Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant na marami pang bakbakan ang magaganap. Subalit sa pagkakataong ito ay kailangang paghandaan ang pagsulong kung paano bitagin ang mga terorista para hindi na ito makakatakas pa. Sinalakay din ng hukbo ng Israel sa buong gabi ang lokasyon ng mga ginamit sa pagpapaputok ng mga mortar sa Israel. Matapos ang tumpak na pag-atake sa armas, marami pang target ang isinagawa din ng mga puwersa ng Israeli Navy sa baybayin ng lugar at isang matagumpay na pag-atake laban sa mga armas ng infrastruktura ng Hamas. Ang strategy sa ngayon ng hukbo ng Israel laban sa Hamas ay nagmumula sa himpapawid na ginagamitan ng laser-guided sa mga bunker para tumagos ng malalim sa mga warhead at may pagkaantala ng mga fuse sa mga bomb buster at nagbibigay daan sa pagpasabog sa ilalim ng lupa. Wala pa namang bagong ulat patungkol sa mga kaswalty sa hanay ng hukbo ng Israel Sa kabila ng lahat ng labanang ito sa loob ng 2 linggong lumipas mula nang magsimula ang opensiba sa lupa. Ngunit noong nakaraang araw ay iniulat ng hukbo na may 30 sundalo ang nalagas at marami pang iba ang nasugatan mula sa hukbo ng Israel. Ayon naman kay Defense Force Southern Command Major General Yaron Finkelman, ang IDF ay nag-deploy ng ground forces sa Gaza Strip noong Lunes upang suriin ang mga tunnel ng Hamas. Ayon sa IDF, Hamas ang namamahala sa mga opisyal at mga kawani ng kalusugan sa Gaza at nag-uulat na ang karahasan ay kumitil sa buhay ng halos 10,000 individual na marami sa kanila ay mga minor de edad. Ngunit ang mga kawani ng kalusugan sa Gaza ay mga Hamas din ayon sa Israel. At ang layunin ng Israel ay buwagin ang mga infrastruktura ng Hamas at alisin ang autoridad nito sa rehiyon sa pamamagitan ng pag-atake sa bawat rehiyon na kontrolado ng Hamas. Ang mga aksyong ito ng Israel sa digmaan ay sumailalim sa pagtaas ng internasyonal na pagkondena. Ayon sa UN Secretary General Antonio Guterres, ang Gaza ay naging isang malawak na sementeryo. Ngunit ang mga kahilingan at paghikayat ng Israel sa mga Palestinian na lumipat sa timog ay sinalubong ng galit na galit na pagtuligsa kay Guterres. Pagkatapos ng pahayag na ito ay tinatayang daan-daang libong tao ang nananatili sa hilaga kung saan inilunsad ang pagsalakay. Ayon sa IDF, mayroong isang one-way na ruta ng pagtakas na magagamit para sa Gaza at ang mga nakapaligid na residente nito, habang sinasabi ng Israel na sinisikap nilang mabawasan ang mga nadadamay na mga sibilyan at iginiit na binomba ng Hamas ang mga ruta ng paglikas. Ang ulat naman ng balita sa mga pag-aaral sa akademiko at mga individual na malapit sa parehong Hamas at Israel ay nagpapatunay na ang Hamas ay gumugol ng mahabang panahon para itayo ang isang sopistikadong lungsod sa ilalim ng lupa sa ilalim ng Gaza at mahusay na ipinagtatanggol. Iginiit ng political commander ng Hamas na si Yahya Sinwar na ang mga militanteng organisasyon ay nakagawa ng tunnel na umaabot sa 310 milya sa ilalim ng Gaza Strip. At ito ay tinatawag ng Israel na City of Terror. Ang mga Hamas ay gumagawa ng reinforced concrete tunnels gamit ang mga kagamitan sa gusali na kinuha mula sa mga dayuhang donasyon. Ayon sa Israel, ang karamihan sa mga pasukan ng tunnel ay nakatago sa pagitan ng mga ospital, mga paaralan at mga moske, at mayroon pa umanong pasukan ng tunnel na tumatagos sa washing machine sa loob ng isang bahay ng residente. At ito pa, Gumagamit ng mga riles ng transportasyon na naglinya sa mga lagusan upang ihatid ang mga rockets mula sa mga launching pad na nakatago sa pamamagitan ng mga hatch patungo sa mga lokasyon kung saan maaari nilang ilunsad ang mga ito. Lumilitaw na ang Hamas ay nagtayo rin ng mga command center, medical ventilation facilities, mga supply shaft at mga tulugan sa mga lagusan. Ang tunnel ay mayroon din umanong malaking espasyo para imbakan ng mga pagkain, gasolina, armas at mga bala at mga raket. Ang buong complex system ng tunnel na ito ay may mga landmines at booby trap na konektado sa mga linya ng komunikasyon para i-activate kapag kinakailangan. May katotohanan man ito o hindi, malinaw na ang mga tunnel na ito ang magiging underground stronghold ng Hamas sa ilalim ng Gaza City na may kakayahang itrap ang hukbo ng kalaban at ito ang kanilang kanlungan. Kaya naman, ang Yahalom Special Forces ng Israel ay bumuo ng Samur Team. Ang Samur Team ay nakabuo ng bomba para sa mga booby trap at tunnel sensors. Sa loob ng maraming taon, ang militar ay gumagamit ng ground penetrating radars para maghanap ng mga tunnel. At kapag may makitang mga tunnel, imbis na pampasabog, ito ay ginagamitan ng sponge bomb para isarado ang mga lagusan. At bukod sa K9 na tumutukoy sa mga bomba sa ilalim ng lupa, gumagamit din ang Samur Team ng mga mobile robot na may mga kamera upang kumuha ng mga larawan, galugarin ang mga lagusan at itakda ang mga booby traps ng hindi nanganganib. Ang pangkat na ito ay nag-recruit ng mga mandirigma na magtitiis sa mga lagusan sa mainit na kondisyon. Ayon pa sa kwento ay sinasabing naranasan nilang umatake ang mga multo sa masisikip na malungkot na mga pasilyo sa ilalim ng lupa. Hanggang dito na lamang po at manatiling nakatutok sa aking channel para sa mga update ng digmaang Israel at Hamas. Maraming salamat po, El Profesor.